Good morning mga tol! Another day, another project. So may project kami ngayon sa Malate. So kasama natin si Balat, si Luke, ayan. Ayan, <laughs> import yan si Luke. Ayan. Good morning, good morning mga tol. So abangan nyo kami mamaya pagdating namin sa client doon sa Ermita. Yun, bye-bye!
Tawa-tawa niyo lang yung
Nandito na kami ngayon sa Ermita at maglilinis kami ng aircon. Ayan. Room, si Balat. Siyempre hindi kasama si paring Jim kasi nga <laughs> accepted na siya ngayon. Hindi na siya kasama ngayon sa tropa namin. So kami-kami na lang muna. So kasama namin na naman yung veterans pag malayuan. Kasama ko na naman si Jerome.
Ang lupit ko talaga ng friend. Nag-mention pa pala pangalan.
Ayan, so dito na tayo ngayon sa top station sa Ermita.
Inom tayo, inom tayo. Inom tayo.
Ayan. So syempre kasama natin yung bigatin kong kasaibigan na maglilinis. Ayan. Alright. Ano yung sinusundot mo dyan, boss? <laughs> Ano yung sinusundot mo dyan? So mga tol, nandito pa rin kami sa Malate. Nag-aayos ng aircon. Inabot na kami ng anong oras, ilang oras na. Ayan o. So, kasama ko si Jerome, si Balat. Tapos yung isa nagtitik-tik doon. Siyempre ako nagpahinga muna. Masakit na ang kamay. Kakatik-tik mga tol. So paring Jimmy, pasensya ka na. Nandito na naman kami. Kakasama na naman kami, paring Jimmy. Shoutout sa'yo.
Oh, pwede muna, pwede muna gawa.
Shoutout sa'yo, paring Jimmy. Hindi ka nakasama sa Malate, paring Jimmy, ha. Si paring Jerome na naman ang isasama namin. Pangmalayuan daw kasi to eh. Kaya ito lagi kinukuha pangmalayuan, paring Jimmy. Shoutout sa'yo, paring Jimmy. Yun lang, paalam.
Ano lang sabi sa'yo, dahan-dahan.